So yan, magandang umaga. Ito po yung ating tinuluyan. Meron po tayong ilang sopa. Tapos, ito po yung ano, yung kwarto. Yan o. Padalawang beses na kami nakarating dito. Yan o. Dito kasya, bahala na kayo. Pero dito, walo. Pasok na pasok sa walo. Kung may mga bata, pwede pa rin. Yan o. Naka-aircon. Aircon. Tapos aircon. Then ito yung ano, yung table nila oh. Salamin doon, may TV, may electric fan, may ref. Merong maganda din yung naghuhugas. Ito po yung lutuan. At ito po yung kanilang lababo, ganda oh. Tiles. And then ito po yung kanilang ito yung CR. Ay, may tao. May tao, may tao. So yan, bali nakuha na namin ito ng ano, ng 3K. Isang araw, isang gabi. Isang gabi, ano? Shout out.
Shout out! Papa She!
Yan, okay. So yan, napakamura. So yung ano, yung link, ilalagay ko na lang po sa aking ano, comment section. Alright.
Pakasend na rin po ng inyong GCash.
Ayan. <laughs> Oh, ito, may table din dito at may mga ilang upuan. Marami pala. Parking, walang problema sa parking. Maluwang. Maganda ang parking. Mabait na may-ari. May-ari nga pala nito ay si ano, si Ma'am Saini. Nasaan ang ano niya?
So yan, bali isang araw lang kami at isang gabi, isang gabi. At kami pauwi na rin. Hindi ko na lang na-video yung aming mga nagawa kahapon at kami ho'y nagmamadali. At ito po yon, meron din cabinet. Ano, may aircon. Napakalamig ng aircon. Yun, aircon din. Okay. So yan, hanggang dito na muna po. Magandang umaga.
Ayan, magandang umaga. Gaya lang natin ng 100 Islands dun sa Alaminos. Ngayon naman po ay tayo pupunta ng Daang Kalikasan. Ay, Daang Katutubo. Pero hindi, papunta rin ng Daang Kalikasan. So tingnan natin kung tapos na ba nga yung Daang Kalikasan ko.
O yan, dito na tayo sa Daang Katutubo. <laughs> Pupunta tayo ng Daang Kalikasan. Yan o.
Doon tayo galing oh, sa maulap na yun nung isang araw. Tara, Bol. Tara. Dito ang ating motor oh. Nasa view deck tayo mga kanayon. Palakad tayo pataas. Tingnan natin yung pinakatuktok dito. Lakas ng hangin. Palibasa mataas na malamig.
Wala benguet na rin, no?
Oo.
Wala kailangan kapatagan din eh.
So malakas ang hangin. Saan naiwan ko susi mga kanayon. Nandun ang ating motor oh, sa baba. Babalik ulit tayo doon. Ay. Ang ganda rito. Ganda oh.
O yan, galing kami ng Alaminos at ngayon ay kami ay nag halo-halo. Kaya lang, naubos na.
Sa Concepcion.
Nasa ano, Tarlac Concepcion. Aten, sino pong yung shout out?
Shout out yan.
Shout out. Shout out po kanino?
Shout out kahit kanina.
<laughs> Kanino kayo po kuya? Sino siya shout out nyo, men?
Shout out na sa mga kaibigan ko.
Yan, tagasan po.
Taga Fernanda, mga kapatid ko.
Manila.
Ah, yan po. Yan, shout out po doon.
Pero lalaki
So yan, galing po kami kay, ano, kay Tito Bert. Yun po yung bahay. Naghalo-halo kami at nagmerenda ng kanilang halo-halo. Yung mapapadaan dito sa Concepcion. Pasukin nyo lang tong lugar na to. Titikman nyo, napakasarap na halo-halo. May siomay din. Di ba? O yan o. Kuya ni, ano, ni Tito Robert. Yan o. Ito matitikas na MKRC. Ito, isang ito, matibay yun o. Si A. A. Gang gang. Umaambon.
Kaya yun.
Pumuntik na eh.
Aray, munti ka na, angat ako na.
Ito, may tumagas natin pare. Ito ba yun, oh?
Meron dyan. Bigla yan. Kami yung poste.
Hindi kami bigla pagka lang.
Diyan, alis kayo dyan.
Pag
Yay!
Yan. Ay, oh. Simple, simple, kaya yan.
Hinete!
Hindi mabigat siya Oh, mabigat siya pero dapat natansya.
Ah, si Tito Robert. Akyat.
Pare, paano mo na ako? Dapat natansya mo pare ang ano?
Kaya nga.
Sino pa? May isa pa?
Si Apple.
Kaya mo, dali ng helmet. Atras ka pa konti, doon ka bumelo. Up, up.
Tay, tay, tay! Tay! Tay!
Up, up. Okay, pasok, pasok, pasok.
Abang kayo dyan. Ayan, abangan mo dyan.
Let's go.
Wow, galing! <laughs>